Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Sa mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng ang mga patuloy na nakikita ng lalaki sa iyo kung bakit hindi siya umaalis sa iyo. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na patuloy na nakikita ng lalaki sa iyo kung bakit siguradong hindi siya umaalis is ang pagpapahalaga mo sa sarili. O mga ka-inspired, yan ang unang bagay na wag na wag mong talagang aalisin sa sarili mo para malaki ang porsyento na hindi umalis ang lalaki sa iyo. Bakit? Sapagkat mas lalong nag-i-stay at nananatili ang isang lalaki, kami, sa isang babae, isang relasyon kapag nakikita namin na worth it pang magstay sa tao na yon. At para mangyari, ipakita mo na pinapalagahan mo sarili mo. Kaya kung minsan nato-turn off at naghahanap ng ibang isang lalaki at nanlalamig at nakikipaghiwalay, ay dahil uh, feeling niya hindi na ganun ka worth it na siya ay magstay pa sa tao na yon, sa babae na yon, dahil yung mismong babae na yon, hindi naman niya pinapahalagaan sarili niya. Paano nangyari? Nagpapabaya sa sarili, uh, uma-attitude na, yung iba nagbibisyo na, yung iba sinisira na ang buhay, yung iba lumalabas na yung tunay na ugali, yung iba ang hirap ng pakisamahan, yung iba talagang untoxic na ng pag-uugali, yung iba hindi na nag-aalaga ng sarili, hindi na nag-aalaga ng katawan, bahala na kung ano mag-iitsura niya, at uh, talagang hindi na binavalue yung sarili niya sa maraming bagay, sa maraming pagkakataon at panahon. Pag yan ang nakita ng lalaking mahal mo sa'yo, ang partner mo ay talaga namang ka-inspired, maaari siyang umalis sa'yo. Kahit ikaw naman eh, kahit kayo yung mga babae naman eh, pag nakita niyo yung partner yung lalaki, yung asawa mo, yung boyfriend mo, na hindi na pinapalagahan yung sarili niya, nandyan yung wala na siyang ambisyon sa buhay, tamad na, ayaw na magtrabaho, hindi na nag-aayos, hindi na nagpapapogi, hindi na, na nagsisikap sa buhay, uh, puro na rin bisyo, sakit na rin sa ulo, at hindi na rin mapakiusapan. Di po ba malamang sa malamang ay aalis ka rin sa kanya? Sapagkat feeling mo hindi na ganun na uh, ka-worth it yung pag-stay mo sa kanya dahil di niya na pinapahalaga ng sarili niya. Sarili niya nga, di niya pinapahalagaan eh. Ikaw pa kaya, ang relasyon niyo pa kaya? Diba ganyan din malamang ang maiisip mo at gagawin mo? Eh di lalo na ang lalaki.
Diba? Lalo na pag nagpapabaya ka sa sarili mo, sa itsura mo, hindi mo pinapahalagahan ang sarili mo, siguradong aalisan ka niyan sapagkat ka-inspired ang isa mga binavalue ng mga kalalakihan sa isang babae ay ang iyong kagandahan. At syempre din ang ugali mo. Kaya naman pahalagahan mo ang buhay mo, pahalagahan mo ang sarili mo, ayusin mo ang lahat sa'yo, at siguraduhin mo ka-inspired na mananatili ka may value sa lalaking mahal mo upang siguradong magkaroon siya ng dahilan para mag-stay sa'yo at hindi siya umalis sa'yo, ka-inspired. At ang pangalawang bagay na patuloy na nakikita ng lalaki sa'yo dahilan kung bakit hindi siya aalis sa'yo is pag nakita niyang hindi ka maghahabol sa kanya. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Ganun yan eh. Minsan, alam kasi ng isang lalaki na yung partner niya, pag iniwan niya o hiniwalayan niya o ipinagpalit niya sa iba, ay hindi maghahabol sa kanya. Kaya nga napakahalaga na huwag kayo masyadong marupok, huwag kayo masyadong martir. Magmahal ka, pero maging makatarungan ka. Umibig ka, pero magtira ka ng dignidad at respeto sa sarili mo. Pag niloloko ka na, pag winawalang hiya ka, pag pinapabayaan ka, tinitiis ka, gawin mo kung anong tama at huwag kang maghahabol sa kanya. At habang kayo pa, may problema man kayo o wala, kahit okay pa kayo ngayon, kahit nagmamahalan kayo, ipakita mo na handa mo palaging gawin kung ano ang tama. Na hindi ka niya basta-basta pwedeng maliitin. Paramdam mo sa kanya yon. Magpakita ka ng katapangan at katatagan sa maraming bagay upang maisip niya, maramdaman niya, masabi niya sa kanyang sarili na pag ito iniwan ko, hindi ito maghahabol sa akin. Na pag ito pinagpalit ko, hindi ito magmamakaawa sa akin. Pakita mo yung personality mo na matapang ka. Hindi yung kayo ngayon, masaya kayo ngayon, nagmamahalan kayo, ang sweet-sweet nyo sa isa't isa. Pero nakikita niyang masyado kang marupok sa kanya. Nakikita niyang sobrang baliw ka sa pagmamahal sa kanya. Eh, isipin niya talaga na kapag naghiwalay kayo or iniwan ka niya, ay maghahabol ka. Yun talaga isipin niya. Kaya huwag ka masyadong needy. Huwag mo masyadong ipakitang baliw ka sa kanya. Huwag mong ipakitang masyadong mahal na mahal mo siya. Huwag mong ibigay ang lahat. Huwag mo siyang masyadong i-validate. Magmahal ka, oo, magmahal ka pero sapat lang. Iwasan mo magpakita ng sobrang pagmamahal para hindi lumaki ang ulo niya at di niya isiping maghahabol ka. At hindi niya isiping uh, patay na patay ka sa kanya. Para nang sa ganon magkaroon siya ng takot sa puso niya na hindi ka niya iwan, hindi ka niya ipagpalit. Sapagkat nasisigurado niya na pag ginawa niya yon, hindi hindi ka maghahabol sa kanya. Dahilan kung bakit nakikita niya yan para talaga namang hindi siya umalis sa'yo. Diba? Eh, para siya, magre-risk siya nun, diba? Magrisk, magre-risk siya na pag ito talaga, uh, iniwan ko, niloko ko, pinagpalit ko sa iba, binaliwala ko, ako lang din ang magsasawa at baka magsisi ako sa huli. Kung talagang may utak yung lalaki, Kung talagang nag-iisip siya, hindi ka niya iiwan. Hindi siya aalis sa'yo. Sapagkat sinong lalaking bubuang-buwang ang iiwan ng isang babaeng matapang na hindi maghahabol sa kanya, bagay na pwede mong ipakita sa kanya, patuloy niya dapat nakikita sa'yo ang katapangan mo, ang katatagan mo, at ang bagay na hindi ka maghahabol sa kanya para ang lalaki hindi maglakas ng loob na iwanan ka at pagpalit ka sa iba dahil di ka maghahabol sa kanya. Ka-inspired sa isang mga bagay na dapat mong isipin. Patuloy na gawin at ipakita sa kanya upang ang lalaki ay talagang hindi magmayabang, magmataas, at maglakas ng loob na iwanan ka o umalis sa buhay mo, ka-inspired. At ang pangatlong bagay na patuloy na nakikita ng lalaki sa'yo dahilan kung bakit hindi siya umaalis sa'yo is pag hindi ka masyadong mahigpit sa kanya. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Oo, hindi ka dapat masyadong mahigpit sa partner mo lalaki. Pero hindi ka rin dapat masyadong maluwag. Dapat sapat lang. Di ba? Ang isa mga pinakadahilan na nakikita ko at laging madalas sinasabi ng ibang tao, lalaki man babae, kung bakit sila humiwalay, tinapos ang relasyon, umayaw sa partner nila, nagsawa, nagalit, dahil masyadong mahigpit, nakakasakal. Kaya naman huwag kang masyadong mahigpit sa partner mo upang di siya magkaroon ng dahilan para iwasan ka, iwanan ka, at umalis sa buhay mo. Huwag kang masyadong hi- needy, huwag kang masyadong mahigpit, huwag kang masyadong nakakasakal. Dahil pag nakakasakal ka sa isang relasyon, toxic ka na rin nun. At pag toxic ka, hindi healthy. At pagka ganun, hindi siya magiging maligaya sa'yo. Iiwan ka talaga niya. Aalis talaga siya sa buhay mo. At kung ayaw mo mangyari yon, dapat ka-inspired matuto kang magtiwala, magpasensya, at talaga naman ka-inspired maging medyo maluwag sa kanya. Huwag naman sobrang luwag, sapat lang. Dapat di ka masyadong mahigpit sa, sa partner mo. Hindi yung lagi kang tamang hinala, puro ka selos, bakot ka ng bakot, parang wala kang tiwala. Talaga naman, ka-inspired, mas lalo kang mawawalan pag ganyan ka. Parang ibon yan eh. Sinabi ko na ito noon. Yung ibon na maliit, pag masyado kang mahigpit, mamamatay yung ibon. Pag masyado kang maluwag, makakal- makakalaw- makakalaya. O lalayo sa'yo. Dapat sapat lang para siguradong hindi ka niya iwan, hindi siya umalis sa'yo. Aminin nyo, yung iba sa inyo, sobrang higpit. Sobrang higpit mo sa asawa mo. Sobrang higpit mo sa boyfriend mo. Huwag masyado. Tama lang. Para hindi siya masakal sa'yo, hindi siya humanap ng dahilan para iwan ka, at hindi mawala ang tamis ng pag-ibig niya sa'yo. Sapagkat ka-inspired, pag masyado kang mahigpit sa kanya, sigurado ako mababawasan ng tamis, mapapalitan ng pait, dahil hindi maganda. Lahat ng sobra ay hindi maganda. Ang pagiging mahigpit ay hindi magiging maligaya ang partner mo dyan. Talaga mang iiwan ka niya. At kung ayaw mangyari yan, talaga naman matuto kang magtiwala at magmahal ng sapat upang hindi ka maging ganyan. Bagay na totoo upang lalaki ay patuloy kang mahalin, ka-inspired.
At ang pang-apat na bagay inspired na patuloy na nakikita ng lalaki sa'yo dahilan kung bakit hindi siya aalis sa'yo is ang love mo para sa family niya. Yan ang pang-apat ka-inspired. Ang pagmamahal mo sa pamilya niya. Talaga ka-inspired, malaking bagay yan ka-inspired. Opo. Kapag nagpapakita ka ng pagmamahal at pagpapahalaga at pag-care sa mga magulang niya, kapatid niya, concern ka at tunay kang sincere sa mga mahal niya sa buhay, ay talaga naman papahalagahan ka din ng lalaki. At malamang sa malamang ay hindi siya aalis sa'yo. Hindi lahat ng lalaki ay kaya magpahalaga. Kaya yung iba nga eh, kahit mahal mo yung pamilya niya, iniiwan ka pa rin, pinagpapalit ka pa rin. Pero naniniwala ako na malaking porsyento ng mga kalalakihan ay marunong magpahalaga pa rin. At kapag nakita ng isang lalaki na ikaw ay marunong magmahal sa pamilya niya, halimbawa sa mga magulang niya at mga kapatid niya, ay sigurado ka-inspired, mamahalin ka din niya ng totoo at ng todo. Ang problema, kabaliktaran, yung ibang babae, yung ibang babae lang naman, ha, sana hindi ka ganon. Siya lang ang mahal. Alam niyo mga ka-inspired, pag nagmahal kayo, dapat mahalin niyo na rin yung pamilya niya. Hindi yung ikaw, siya lang mahal mo. Ang dahilan mo, siya lang naman kasi yung papakasalan mo. Siya lang yung asawa mo. Siya lang yung boyfriend mo. Huwag ganon. Pag kayo nagmahal sa isang lalaki, o kung may lalaki, kung may lalaki mang nanonood sa akin, pag nagmahal ka sa isang babae, pag nagmahal kayo, dapat mahalin nyo na rin yung pamilya niya. Halimbawa, yung mga magulang niya, yung mga mahal niya sa buhay, mahalin mo na rin. Dahil magiging bahagi din niya ng buhay mo. Sapagkat bahagi yun ng buhay niya. Bagay na talaga naman kapag ka nagawa mong mahalin yun, ay talagang dagdag points yun para mas lalo kanyang ibigin at pahalagahan. Kabaliktaran, pag di mo nare-respeto ang mga mahal niya sa buhay, pag di ka nagpapakita ng care, pag di ka nagpapakita ng pagmamahal o love sa pam- pamilya niya, ay siguradong mato-turn off yan sa'yo at bababa ang tingin niya sa'yo. At malamang sa malamang ay aalis yan sa buhay mo. Dahil sinong gustong manatili sa isang tao na hindi marunong rumespeto at magmahal sa pamilya niya, ka-inspired talaga naman sa sa mga bagay na dapat niyong tandaan. Mahalin mo rin ang pamilya ng lalaking mahal mo. Bagay na talaga namang makakatulong upang siya ay magstay sa'yo at hindi siya umalis sa buhay mo, ka-inspired. At pa naman bagay na patuloy na nakikita ng lalaki sa'yo dahilan kung bakit hindi niya magawang umalis sa'yo is yung kakayahan mo na tiisin siya. Yan ang panlima, ka-inspired. Sa sa mga bagay na nakikita ng lalaki sa'yo kung bakit di niya magawang umalis sa'yo, alam niya kasing kaya mo siyang tiisin. Yung iba, malak- yung ibang lalaki kasi malakas ang loob. Sapagkat alam nila na yung babae baliw na baliw sa kanila, hindi sila kayang tiisin. Kaya ganun-ganun na lang, kung mang babae, ganun-ganun na lang, ang lakas ng loob makipaghiwalay, ang lakas ng loob hindi magparamdam. Alam kasi nila maghahabol sa kanila yung babae. Pero pag pinakita mo sa lalaki na kaya mo siyang tiisin, kaya mo mag, uh, mag-walk away at tiisin siya, mag-no contact sa kanya, Pinakita mong matatag ka. Tingnan natin kung maglakas ng loob yan. Diba? Na umalis sa'yo. Eh, diba? Pakita mo kasi na ano ka, na hindi ka ganun karupok sa kanya. Pakita mo na hindi ka sobra kang magmahal. Pakita mo na mahalaga ang buhay mo, pinapahalaga mo sarili mo. Ang problema sa inyo, pag nagmahal, todo-todo eh. Pag nagmahal, baliw na baliw. Kala mo talaga eh, no? Kakanood niya yun ng mga tel- telenovela eh. Kakabasa niya ng mga pocketbook yan. Talaga naman, pag nagmahal ka, sapat lang. Upang hindi ka magsisi. At may, mati- may matira sa sarili mo. Ganyan yan ka-inspired. Kailangan makita niyang uh, kaya mo siyang tiisin para magdalawang isip siya kung balak niyang lokohin ka. Magdalawang isip siya kung balak niyang ipagpalit ka. Magdalawang isip siya kung balak niyang lumayo sa'yo. Magdalawang isip siya kung balak niyang makipaghiwalay sa'yo. Magdalawang isip siya kung balak niyang hindi magparamdam sa'yo. At magdalawang isip siya kung balak niyang ka-inspired, magsinungaling, magloko sa'yo. Sapagkat alam niya na hindi mo siya hahabulin, hindi mo, kaya mo siyang tiisin, at talaga namang baka magsisi siya sa huli. Sapagkat ganun ka, bagay na gawin mo, patuloy mo ipakita sa kanya upang di siya umalis sa'yo. Takot lang niya. Di po ba ka-inspired? At ang pang-anim na bagay inspired na patuloy na nakikita ng lalaki sa'yo dahilan kung bakit hindi niya magawang umalis sa'yo is ang taas ng value mo. Yung pang-anim ka-inspired. Alam niyo, mataas kasi yung value mo. Di ba? Eh sino ba namang tatanga-tanga na lalaki na iiwan yung babae na may mataas na value? Nandun na nga siya sa mataas na value eh. Mamaya mapunta pa siya sa bungi o sa low value. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, huwag puro lalaki, huwag puro love life, huwag puro pag-ibig. Magmahal ka lang ng sapat, mag-focus ka pa rin sa buhay mo. Ayusin mo ang buhay mo, mag-self-improve ka, ayusin mo ang karir mo. Diba? Ang kaperahan mo, abutin mo ang pangarap mo, huwag puro love life. Ang lalaki nandyan lang yan. Pag nakikita ng lalaki na patuloy kang tumataas ang value mo dahil di ka laging nakapokus sa kanya, ang lalaki laging nandyan para sa'yo. Siya pa ang maghahabol sa'yo. Siya pa ang mababaliw sa'yo. Siya pa ang gagawa ng paraan para hindi mo siya iwan. Siya pa ang gagawa ng paraan para mag-stay ang relationship nyo. Pero pag lagi ka nakafocus sa kanya at napapabayaan mo na ang buhay mo, pati itsura mo, sarili mo, napapabayaan mo na sa sobrang pagmamahal sa kanya, dun magsisimula na baka umalis siya, magsawa sa'yo. Kaya huwag kayong laging mag-focus sa pag-ibig. Magmahal lang kayo ng tama. Huwag laging available. Magpaka-busy sa mga karir nyo. Palaging magpaganda. Mag-self-improve para tumaas lalo ang value mo. At dahil doon, mahihirapan silang baliwalain ka. Pag nakita na lang mataas ng value mo.
At ang lalaking mahal mo, ang partner mo, ay mahihirapang umalis sa'yo, mahihirapang iwan ka, mahihirapang tiisin ka sapagkat may mataas kang value. Sa makatotohanan bagay, sa makatarungang bagay, totoo yan. Bakit? Sino ba namang nasa tamang pag-iisip na papabayaan, sasayangin ang isang taong may value? Diba? Kaya patuloy lang kayo sa pagpapataas ng value nyo at sigurado meron, meron laging magpapahalaga sa inyo. At malamang sa malamang, ang lalaking mahal mo ay hindi umalis sa'yo. Ka-inspire. At ang pangpitong bagay inspired na patuloy na nakikita ng lalaki sa'yo dahilan kung bakit hindi siya umaalis sa'yo is ang maayos mong pag-uugali. Yun ang pampito at pinakahuli ka-inspired. O mga ka-inspired, napakalaking bagay niyan para ang isang lalaki ay mag-stay sa'yo. Patuloy kang mahalin, hindi umalis sa'yo, at di kayo pagpalit sa iba. Ang maayos mong pag-uugali. Isa rin yan sa mga dahilan, isa rin yan sa pinaka-reason ng mga kalalakihan, kahit pa mga kababaihan, sa mga partner nila, kung bakit nila ito iniwan at inayawan, pinagsawaan, o sabihin natin bakit sila nanlamig at ipinagpalit nila yun sa iba doon sa isang lalaki. Kaya napakahalaga na ayusin natin lagi ang ating ugali. Lalaki man o babae, dapat ayusin talaga ang pakipagrelasyon. Hindi yung porkit gwapo ka lang, maganda ka lang, uh, attractive ka lang, pero yung ugali mo naman hindi attractive. Wala, hindi rin mag-i-stay sa'yo ng matagal yung partner mo. Baka tumanda ka rin mag-isa. Gusto mo ba yon? Walang tatagal sa'yo dahil sa ugali mo. Lahat sila aalis sa'yo dahil sa ugali mo. Kaya naman, please lang, maganda ka man, marami kang pera, marami kang pamporma, magandang status mo, kilala kang tao, maimpluwensya ka, makapangyarihan ka, high value ka, sobrang attractive mo, oo, nandyan lahat yan. Pero ang isa pinakamahalaga, bagay na talaga namang magiging dahilan ng isang tao, ng isang lalaki para mag-stay sa'yo, para manatili sa'yo, para hindi umalis sa'yo, at para patuloy kanyang pahalagahan, ipagmalaki, mahalin, at talaga namang ka-inspired, ibigin ng totoo, ay ang maganda mong pag-uugali, pakikisama sa kanya, ang mabuti mong puso, talaga namang ka-inspired. Lagi mong pangalagaan at ayusin yan. Talaga namang sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay hindi umalis sa'yo. Pag nakita niya na hindi ka toxic at palagi kang maayos pagdating sa kanya at sa isang relasyon. Lagi niyong tandaan yan ka-inspired upang kayo ay magkaroon ng mahabang relasyon sa partner niyo hanggang sa wakas. Talaga namang kayo talaga manatili. Dahil ang itsura, tatanda yan. Pero ang pag-uugali mo, mananatili yan. Nakagandahan sa mata, puso at isip ng isang lalaki na patuloy niyang makikita sa'yo, dahilan kung bakit hindi siya aalis sa'yo. Ka-inspire.
So mga lang po, no, please huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po ang notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching, magpa-advise, makausap po ako, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Facebook ko, pakihanap na lang po at pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo at kakausap, pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig at relationship. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!